Ah, yes mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. Ito, good morning mga kabady. Dalawang araw naman tayong walang tinda dahil bagyo ng bagyo. Ito. At uh, panahon mga kabady. Yan. Yan, makulimlim. Talagang madilim. At para may bagyo pa yata. Ah, ito mga kabady, bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe naman, bell button, all, saka like nyo mga kabady. At pakipollow nyo naman ako sa Facebook, Facebook page ko at ah, let's go mga kabady, good morning. At ito, paninda ko, nangangamoy pinya na. <laughs> Kasi tatlong araw na yung pinya ko. Ito, nangangamoy. Kaya let's go. Mga kabady, oh. Yan. Pinya ko, sixty pesos yan mga kabady. Yan. Nangangamoy pinya na. Mm, eh. May plao ng malaki, oh. Mm. Ito direct na mga kabady. Mm. Kahit pinya, nilalangaw. Kaya let's go. Uwi naman si madam. Ay mga kabady, uwi naman si madam.
Kano hiwa niya?
fifty. Parang nga po.
Ito, ito, ito.
twenty. two eighty.
May asin ka dyan?
Mayroon. Iwalay ko?
Ah, gusto pa ibaha, baha ulit ah.
Ha?
Ang gusto pa ito iba, ibaha ulit.
Oo, oh, ay wala pa ba?
Ang hirap na nung mabaha, hindi naman tayo makapasok ito.
Ka, dalawang araw nga, tatlong araw nga walang tinda-tinda. Pugot ang puhunan.
Wala tinda.
Hey guys, tanghali na. Ito, kakain na naman. Oras ng pagkain. Tanghalian ko ngayon eh. Dalawang tinapay. Tsaka sabaw ng sinigang. Na may kasamang buto-buto. <laughs> Tapos yung kasama ko, yan.
Dati, pag kutsara po, binuang na mo.
Tapos of drinks.
Patay ta ni.
Kasama ko kumakain ng kanin, ako lang hindi. Ay, hindi talaga ako kumakain. Hindi na ako kumain talaga mga baring kanin. Three months na. Tuloy-tuloy na yan. Pag kumain ako ng kanin,
Patay pa.
namamatay ako.
Ah, magbibilang ko po. Pwede ka.
Takot ako mamatay kasi gwapo ako eh. <laughs> Mm. Ang sarap ng buto-buto.
Kabali, kain. Pag may baon kayo. Makakain kayo.
Alam nyo, kumain kayo ng ulam, karne, kung ano man, huwag lang kayo kumain ng kanin. Pero soft drinks, mga palamig, bira lang kayo kumain, uminom. Huwag yung pala, walang pala, huwag yung palagi.
Lagi, araw-araw.
Wala, wala rin kwenta. Araw-araw, huwag araw-araw. Hindi ako nagda-diet, kundi ayoko lang kumain ng kanin, ha. Yun lang. Tinapay, dalawa lang, ganun. Sa gabi, saging, kape, okay na yun. Tulad oh, dalawang tinapay binili ko ngayon. Ito pang alas tres na to. Ito, pantanghali ako isang piraso. Ganun na yun. Tapos, ah, sasabay ko ng saging isa. Dalawa. Dalawa saging, okay na yun. Uy! Ang dami pang ulam mo. Yeah. Okay na. Ito, mamaya na lang to. Ah, let's go. Bye-bye. Hi, si sir. Hi. eighty, one sixty lang, sir. Wala kasi pinya, sir. Tira ko lang kahapon talaga. No? Tira ko. Dinita ko lang, dinita ko lang pinya. Yes. Ah, balik sir. Yun na.
Ay dito, sa mga nag-shop.
twenty. Tama ka rito, talo ka dito.
Ha?
Talo ka dito. Basta isa ganito, tapos dalawa at kalahati. Pakwan ganda.
Magagawa na sila ng
<laughs> Dalawa na pinili mo. <laughs>
Apat na sila eh.
Wow, dami. Thank you, ganda. Yee!